Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman tayo sa panibagong liga dito sa atin. So, may laro kami mamayang alas tres. Kalaban namin yung Labong Purok sa East. So, first game kami. And kung may napapansin kayo guys, kakauwi lang pala namin ng mga Chimera Ants. Nagpagupit kami. O diba? O, ano sa tingin nyo? Bagay ba sa akin? Kita tayo mamaya. Dun sa may gym, maliligo lang ako tapos pupunta na kami ng Chimera Ants. Let's go! Yo, update guys, kakaligo ko lang at yan yung mga Chimera Ants. Ito na jersey ko. So maglalaro na kami doon. Hindi na, hindi ko nadadala itong cellphone na to pang video kasi wala naman magbibideo sa amin eh. So babalitaan ko na kayo guys mamaya, update ko na lang kayo. Kaya see you mamaya. Yo, what's up guys? So update, andito na lang ako sa kwarto kasi natutulog na yung mga tao dun sa may ibang kwarto, sa may katabi kong kwarto, natutulog na yung mga tao dun. So bale, nagpatalo kami, kalaban namin Labong para yung makakalaban namin bukas is Gaspar. Nagpatalo kami, nakadalawang shoot naman ako kaya okay na yun. So, kita-kits tayo sa susunod na liga. Paalam!